Yo! Mga bossing, kamusta naman po ang ah, ating Sunday? Ayan, dun sa mga gulong-gulo na sa mga nagaganap sa bayan natin. At ah, hindi na alam kung ah, kanino papanig. Isa lang po ang bangka natin, mga bossing. Tayo ay tungo sa landas kung saan wala nang magnanakaw sa gobyerno. Yun lang dapat ang layunin natin, huwag na nating ibahin. Huwag na tayong ah, masyadong nagpapadala sa mga bulong-bulong, sa mga istoryahe. Eh, tayo dapat ay ah, magtulong-tulong para i-expose ang kabulastugan sa bayan. Ang kalaban po natin ay yung mga korap, yung mga magnanakaw, mapagsamantala sa kapangyarihan. I-expose po natin. Yun ang ating pagtuunan. Huwag natin masyadong sineseryoso yung mga patutsada na wala namang pinatutunguhan. Mahirap makuryente, mga bossing, sa sarili mong content. Kaya tayo, wait lang tayo. Huwag tayo masyadong ah, nagmamadali at nauuna sa balita. Maganda kapag ka yung ah, prutas ay pinitas mo nang hindi hinog sa pilit. Kailangan hinog na hinog siya. Patience is a virtue, mga bossing. Mag-antay tayo ng mga kaganapan na talagang ah, sabi nga natin eh, kung talagang gusto ninyo ng pagbabago, eh, ano yan, kanain natin yung mga dapat natin kinakana. Huwag tayong nakafocus lang sa isang tao. Lahat ng ahensya ng gobyerno, merong mga kuratong dyan. Kaya iisa-isahin natin yung mga yan. Kasi ang problema kapag masyado tayong focus sa iisang tao lang, sobrang gigil natin dahil nabudol tayo, gusto natin makaganti kagad, eh malamang sa malamang na baka sumablay yan at nakakatakas yung ibang mga kawatan sa mga ahensya ng gobyerno. Kaya focus tayo sa lahat, tingnan natin lahat ng mga butas, ng mga bulok, isa-isahin natin. Huwag tayo nakafocus lang sa isang tao. Kasi at the end of the day, eh, nandiyan dyan na yan. Wala na tayo magagawa. Ginusto nyo yan. Ibinoto nyo yan. Kaya wala na tayong, ah, wala na tayong magagawa dyan. Kasi una sa lahat, ang dapat na maging aral na itong mga nangyayari na to is wag na tayo magpapabudol. Kailangan kilalanin natin yung mga kumakandidato para na ilalagay natin sa pwesto yung mga tama. Okay? Yun lang, mga bossing. Huwag kayong nagagalit sa Banateros in the first place. Hindi po Banateros ang nag-disprove ng video na yan. It is the former President Duterte himself.
So kung magagalit kayo sa kanya, huwag sa amin. Because again, kaming mga D D S, maniniwala kami kay Duterte lang, hindi kay kani-kanino. Alright, happy weekend mga bossing. Ciao.
Yan. Mayor, ayoko patulan to pero narinig ko kanina si Attorney Harry Roque talagang nagsalita at nagtanong din.
Hindi pa rin nagsasalit.
Ah, vlogger Maharlika uh, in social media is uh, masyadong sikat ngayon yung sinabi niya, may video daw siya na si B B M eh nag aano ng pulburon, yung isyong pulburon. And ang nagbibigay daw eh si um, Justice Secretary at ang bumibili ay si First Lady. Pero this becomes an issue ngayon at uh, kanina nagtanong si Harry Roque, narinig ko, what if eto ay totoong may video, what would happen to the to the country kung mapatunayan? Even yun, narinig din kita before, may sinabi ka regarding a leader na nagko-cocaine. I just don't know who it is. But right now, may lumalabas po na ganyan.
Wala yan. Yung video. Well, I can see that every, hindi lang leader, lang naman leader dito, maraming mayor dito nagkukuking. Uh, there's no such thing. Kasi kung nandyan pa yan, matagal na lumabas yan. Wala yan. Okay.